At ito naman, naniniwala po ang Justice Department, no, na maraming nilabag na moral principles si VP Sara Duterte sa mga pinakawalang banat nito laban po kay Pangulo Ferdinand R. Marcos Jr. noong nakaraang linggo. At ayon po kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, nakakabahala ang ganitong pahayag na nagmula pa sa isang mataas na opisyal nga gaya po ni VP Sara. At dito po'y tinukoy yung plano pong paghukay sa labi ni dating Pangulo Ferdinand Edralin Marcos Sr. at yung pagbabanta na itatapon ito sa West Philippine Sea. At ayon po sa kalihim, yung pong pagdamay ni VP Sara daw kay dating Pangulong Marcos Sr., kalapastangan yan sa alaala at pananahimik ng yumaong presidente. Titingnan po kung may mga paglabag sa ating pong revised penal code. Sa akin po'y pinag-aaralan na ng DOJ yung mga legal aspeto sa naging pahayag po ni VP Sara Duterte na sinabi naman ni Attorney Salvador Panelo, hyperbole yan, exaggeration. Ha? Exaggeration, parang ganun. So, hindi kasi anya angkop sa posisyon ni VP Sara Duterte bilang pangalawang pangulo yung pong mga sinabi nito, lalo na't nadadamay pa nito ang dignidad nga ng Office of the Vice President. Ayan ha. So nakausap din natin ang ilang mga mambabatas, no, para hingan natin ng reaksyon. Ang sinasabi nila eh mas well, kahapon nakausap natin si Senador Koko Pimentel. Mas maigi sana kung kinausap muna ni VP Sara ang kanyang pamilya o di kay mga profesional, maging mga doktor. Sabi ni Senador Pimentel, bago niya ito isinabi, no, sa kanyang press conference. Baka lang meron siyang mga hinanakit, ika nga, no, at hindi mailabas. Oo. Baka yun lang, no, at kinausap niya muna ang pamilya bago ito humarap sa press conference niya at naibulalas ang ganito mga pahayag. Okay? So again, bayan ha, si VP Sara Duterte ay again, dinepensahan nga niya yung paggastos. Kasi ito, paulit-ulit na tinanong ito sa kanya eh. Na? At paulit-ulit din niya sinasabi na ito pong halos 16 na milyong piso ang pagrenta sa mga safe houses sa loob ng 11 days kasi ito. Pasensya na mo't may tanong natin. Dapat ito malaman ng taong bayan dahil pera po ng taong bayan ang ginastos po dito. No? So tinitingnan kung meron bang irregularidad sa paggamit ng pondo ng taong bayan. Dyan po sa opisina ng Pangalawang Pangulo, ganun din sa Department of Education, lalong-lalo na yung pong milyones na ginastos sa pag-rent lang ng 34 na mga safe houses na sinasabing mas mahal pa yata yan sa mga luxury resorts. Mas mahal pa sa mga high-end buildings. Aha. At sinabi din ni VP Sara na kanyang pinabulanan yung mga alegasyon na gumamit ang Department of Education ng mga certifications naman mula sa Armed Forces of the Philippines nang hindi alam ng mga sundalo. Para bigyan ng katwiran yung pong paglalabas ng 15 million pesos na bahagi ng confidential funds nito noong 2023. Narito po pahayag ni VP Sara Duterte.
Alam niyo, hindi nakakapagtataka sa gobyerno ang gumastos ng millions araw-araw. Kami doon sa DepEd noon, pumipirma kami billions in one day. The thing with the hearing is kung makikita mo, kahit yung COA na mismo ang nagsabi kung ano yung trabaho niya, hindi nila tinatanggap na sagot. Kasi bakit ba? Kasi nga, sa simula, sinabi ko, gusto nila mag-impeachment. Hindi nila magawa kasi wala silang kaso for impeachment. So, ang ginagawa nila dyan,
Si Aljo Bendijo sa DZXL News.
Okay. So, yan po'y tinig ni Vice President Sara Duterte. Meron din kami nakausap na political expert po dito, bayan. Ha? Siya po'y naniniwala na noong 2016, may Attorney Yusingco. Yung sinabi ni Attorney Michael Yusingco, political analyst, nakausap din ng RMN Manila, DZXL News 558. Na noong 2016 pa nagsimula ang tinatawag talagang transactional politics gamitan sa pagitan ng pamilya Marcos at Duterte. Marami kasi ang nalungkot. Bakit yung Uniteam wala na, butas na. Naghiwalay na ng landas. Ano ba nangyari?
Ha? Gamitan lang ba ito o talagang ganon ang lakaran ng politika sa Pilipinas? Mga marami nanghihinayang ika nga. Kasi alam natin yung eleksyon talaga napakalakas po ng tandem nila. Namayagpag po sila dahil ang tingin kasi ng taong bayan, maganda ito na magkasundo ang presidente at ang vice presidente. Para sa ganon, lahat ng mga plano, lahat ng mga nais gawin ng presidente, siyempre, para umunlad ang bayan, ayan doon, suportado po ng kanyang pangalawang pangulo. Ha? Katulad sa Amerika, hindi na po binoboto doon ang vice president. Kasi kung sino mananalong presidente, ang kanyang vice presidente, otomatikong magiging vice president kapag siya'y nananalo. No? Sa atin po, eh, tumatakbo at pipiliin pa ang vice president. So ito po para first time na napakalakas po ng tandem na ito, Unity Mika nga, na magkasundo. Kaya ito'y, kasi nga, nung mga previous na mga administration, hindi po magkasundo eh. Ang VP at ang presidente. So, namayagpag sila at nanalo. Pero ito po, naniniwala ang nakausap natin political expert na ito po'y tinatawag na transactional politics gamitan sa pagitan ng pamilya Marcos at Duterte. Parang nalinlang ang ilan natin mga kababayan, ang tanong. Ha? Dahil inihalimbawa po ni Attorney Michael Yusingco yung sinabi po ni VP Sara Duterte na ipatatapon ito sa West Philippine Sea si dating Pangulo Ferdinand E. Marcos Sr. Mga labi ha, nagulat po ang taong bayan. Ha? Posibleng ito'y bahagi daw ng kasunduan ng dalawang prominenteng pamilya sa politika na naipasanggang kina Pangulong Bongbong Marcos at VP Sara noong 2022. Malinaw na ayon po sa nakausap natin political expert, niloko lang naloko daw ang milyon-milyong mga supporter ng Uniteam na talagang merong Uniteam sa kanilang Uniteam. Ha? Naniniwala din ang political expert na ito na titindi pa ang bangayan ng dalawang kampo at hindi rin malabo na sumawsaw ang iba pang mga partido at politiko na gustong magpapansin para sa eleksyon.
Narito po ang tinig po ni Attorney Michael Yusingco, Political Analyst.
Yung transaction na pinag-uusapan, eh nagsimula na yon bago pa nung 2016 election. So sinabi siguro ng pamilyang Marcos, sige, suportahan ka namin, candidate Duterte noong 2016, pero pag nanalo ka, ipalibing mo sa libingan ng mga bayani yung ama namin. So doon pa lang, doon sa pahiwatig na yon ng press con, ang sinasabi sa atin noon, eh 2016 pa lang o before 2016 pa lang, eh nagsisimula na yung kanilang transactional dealings na culminate siguro noong 2022.
Yan, tinig po yan ni Attorney Michael Yusingco, Political Analyst sa panayam po ng RMN Manila.
Si Aljo Bendijo sa DZXL News. Birada, Birada, Birada ng Birador ng Masa. Aljo Bendijo sa Straight to the Point.